Sa video natin ngayon ay tuturo ko sa inyo kung ano ang kadalasan na dahilan na makakasira ng multitester natin na analog. So kailangan pag gumagamit tayo ng multitester, kailangan mag-ingat tayo sa pag-select dito ng range ng tester natin kasi kunting pagkakamali lang natin ay may posibilidad na masira yung multitester. Sa multitester natin may nakasulat dito na A C B volts or alternating current voltage. So ito yung supply natin sa bahay na kuryente na two twenty hanggang two forty volts. Meron din nakasulat dito na D C volts or direct current voltage. So ito yung supply ng battery, pang check to ng battery kung ilang supply. So meron din nakaselect dito na capacitor or microfarad. Pwede natin ma-check dito yung capacitor kung goods pa ba gamitin or hindi na. At dito naman pwede tayo mag-troubleshooting dito gamit yung resistance. Kapag gumagamit kayo dito ng resistance, nag-trouble kayo ng outlet ba dyan, na naputol ba yung wire? So check nyo kung saan naputol yung linya. Tapos naman bigla kayong nag-check ng supply na voltage sa outlet. So sinicheck nyo dito yung supply at dito nyo nakaset sa resistance. So kapag ganyan, pag chine-check nyo yan, sabog yung fuse nito sa ilalim ng tester. Kung fuse lang yung nasira ay pwede natin yan palitan. So kailangan talaga mag-ingat kayo sa pag-select dito kasi konting pagkakamali lang ay sira na yung tester natin. Kapag mag-trouble kayo, so dito kayo, set nyo dito sa resistance. Tapos kung mag-check kayo ng supply dito sa outlet or di kaya sa linya or break, circuit breaker, so dito kayo mag-select sa alternating current volts. At kapag naman mag-check kayo ng supply ng battery or sasakyan ba yan, so dito kayo sa D C B volts, direct current voltage. So yan yung mga tandaan natin guys, kailangan hindi tayo magkamali dito sa pag-select. So kailangan sa mga baguhan dyan na bumibili ng tester, mag-ingat kayo palagi sa paggamit nito para tatagal yung mga tester natin.